So yun guys, magandang araw. So for today's video nga guys, yan, magtatanim tayo ng mga gulay-gulay dito nga sa ating likod ng ating workshop area. Ayan yung ating mga bonsai, relax muna sila dyan. Habang nagpapawild tayo, ayan, magtatanim muna tayo ng mga gulay. So yan guys, meron tayo dito mga seeds. Yung iba dito bigay sa atin, yung iba naman ay binili natin guys. So papakita ko sa inyo. So yan guys, meron tayo dito mga seeds. Meron nga tayong iba't ibang uri ng mga gulay. So, uunahin natin to guys, tong color pink na to. Ayan, may dalawa tayong color pink dito. Itong mas konti is mas malalaki kumpara dito sa mas marami na to. Ayan guys, kumpara natin. Mas malaki itong nandito kumpara dito. So, ayan guys, meron tayo dito dalawang beans. Itong color pink na to. Ayan. Parehas nga silang Blue Lake pero magkaiba yung kanilang katangian. Ayan. So itong ating nasa isang side, isa nga itong beans na Blue Lake na sitting beans. So guys, ito yung mga beans na hindi gumagapang. So maliit, dwarf lang siya guys na nagbubunga na. So ito sila yung marami yan. Ayan. Ito naman isa guys, Blue Lake din siya pero full beans. Ayan, ito yung gumagapang guys. So kailangan to ng stick para paggapangan nila para mamunga. So ayan. So ating beans. At meron din tayong dalawang uri ng pechay. Ayan, itong isa is color blue. Yung isa is brown. So ayan. So yun guys, dako naman tayo dito sa ating brown na pechay. Ito nga ay isang green Shenkang pechay. Ayan. Ito namang blue guys, mapapansin nyo color blue. Ito naman ay isang bokchoy o Chong F1. So ayan. Mapapansin nyo meron tayo dito isang buto rin. Ayan. Ito naman ay patani. So susubukan natin dito guys. Ito ay nahingi natin sa baba. Ito ay nahingi natin sa La Union. So ayan, susubukan natin dito sa Baguio. So ayan nga guys, meron nga tayong limang iba't ibang klaseng gulay. Ayan, susubukan natin sila kung lahat sila mapapabuhay natin at syempre mapapabunga. So bago yan lahat guys, samahan niyo ako sa likod, magkukultivate tayo ng lupa bago natin ito itanim isa-isa. Tara! Yan nga guys, dito magkukultivate muna tayo ng lupa, papalambutin natin. Napaka-importante nga ang pagkukultivate ng lupa para pag tumubo ang ating mga seeds, hindi mahihirapan ang ugat sa paghanap ng pagkain. Next nga, lalagyan natin ng dolomite, calcium at magnesium para sa slow release na fertilizer ng ating lupa. At syempre ang last ang chicken dung. At umpisahan na nga ang pagtatanim. Siyempre, ang first seeds natin, siyempre ang ating beans na Blue Lake sitting beans. At dahil nga marami-rami ang ating sitting beans guys, ayan, meron nga tayong tatlong kama dito at dito nga natin banda ilalagay sa gitna. At sa bandang gitna na to, buong kama na ito nga ang ilalagay natin ay itong sitting beans natin.
Paglagay ko nga dito guys ng mga seeds, ayan, sagtatatlo bawat lagay natin. At syempre hindi dapat dikit-dikit. Ito na nga yung ating sitting beans guys at ito ay isa lamang na dwarf. Pangalawang seeds naman natin, ito nga ay isang green Shangkang pechay. Dito nga guys, dalawa nga ang uri ng pechay na ating itatanim. Kaya naman naisipan ko na hatiin natin itong isang kama. At dalawang variety nga ng pechay ang ating itatanim sa isang kamang ito. Dito nga guys, kung mapapansin nyo, sa gitna lang tayo nagtanim. Paglaki nga guys ng 1 to 2 inch, transfer natin ito. Ito naman yung pangatlo guys, yung kulay asul na pechay natin. Ito nga isang bok choy o tinatawag nilang Choi F1. Para naman sa ating Choi F1, ayan, tulad ng sinabi ko kanina, itatabi natin ito sa green Shenkang pechay. Ayan, isa rin napakasarap na uri ng pechay ang isang bok choy. Mas mataba lang ito kumpara natin sa green Shenkang pechay. Ayan guys, pang-apat naman natin na seeds. Ito nga yung ating Blue Lake pole beans. Kung meron nga tayong sitting beans, ito naman ay vine beans o pole beans. Ito naman guys yung gumagapang paakyat. Para naman sa ating pangatlong kama guys, hahatiin din natin ito dahil kaunti lang yung ating vine beans. Ayan, at dahil nga gumagapang itong ating pole beans, ayan, sa gitna natin ito itatanim. At ang huli at ang panglima nating seeds guys, ang patani. Ayan, napakasarap din ito guys. Siyempre, isa nga rin itong vines o yung gumagapang paakyat. Kaya naman dito natin siya itatabi sa ating Blue Lake na beans na gumagapang din. Parehas nga rin silang vine. Sa ating patani nga guys, ayan, hindi ko lang sure kung kaya dito sa lamig ng klima. Try pa rin natin. Yan sa wakas at ngayon ng April 4 natin ito na itanim. Yan, at para nga sa ating gulay na limang na itanim ngayon, syempre meron tayong update dito. Update hanggang sa matikman natin ang mga ito. Sheesh.